Sang-ayon po kayo sa pag-aresto nila kay P R R D o hindi, sir? Bilang Pilipino, sir, sa opinion niyo po?
Tama naman ginagawa ni Duterte nung araw sa droga.
Opo.
Ang problema ko lang, sa opinion ko ha, ayaw niyang naging presidente na siya.
Opo, opo, opinion po.
Kung tumigil na sila sa kakaatake kay Bongbong Marcos, bakit sana wala na sana tayong, wala na siyang problema? Yun lang naman eh.
Ah, ibig, ibig niya sabihin, sir, nung natapos na yung pagka-presidente niya, dapat tumigil na siya ng pag-atake kay B B M.
Hindi naman. Let, pabayaan mo na si B B M kasi kanyang panahon na eh.
Ah, okay po, opo.
Di ba?
Opo.
Para wala na. Eh kung tuloy-tuloy mo siyang atakihin, nahahamper yung pag-asenso ng bansa natin, nahaharang yung progreso ng bansa natin eh. Bakit nung siya ba ang presidente, may humarang ba sa kanya? Wala naman ah. Kaya kung yan ang, yan, tatanungin mo sa akin kung tama ba, may tama siyang ginawa para sa akin, pero mali yung tapos na ang termino niya, guguluhin pa rin niya ang pamamalakad ni President Marcos. Yan lang po. Sa to, sa ulitin po, naawa ko sa kanya kasi malaki din naman ang tinulong niya. Kaya lang, bigyan mo naman ang bagong presidente ng pagkakataon. Salamat po.
Opo, sir. Sir, bali, ang, ang lalagay po namin is, uh, agree po kayo doon sa pag-arrest.
Eh kung yun ang kinakailangan para tumigil siya.
Sige po.
Para sa akin naman, may basehan naman at tama naman ang pag-aresto. Binigyan siya ng isang taon na pagkakataon para explain yung ginawa niya. At hindi naman si President Marcos ang may kagagawa niyan.
Ay, po.
Uh, agency. Ano nga yung isang agency?
Ay, International Criminal Court.
Interpol.
Ay, Interpol. Interpol, opo.
Oo, hindi siya.
Opo. Hindi po siya ang may pasimuno ng pag-aresto.
Ang nag-file sa kanya si, si ano, Trillanes, hindi siya.
Trillanes. Opo, opo.
Oh, ano ang ating problema diyan?
Hindi niya po pinapasok yung I C C.
Ipagdasal na lang natin na sana ay gumanda ang kanyang kalagayan doon, di naman siya magkasakit. Pangalawa, idasal natin yung bansa natin na magkaroon tayo ng katahimikan.
So sir, okay lang po sa inyo na nahuli siya, no? Pero sa tanong ko po sir, gusto niyo po ba siya just in case na makabalik dito sa Pilipinas pa?
Para pa, karapatan niya yun eh.
Opo.
Kung pakawalan siya ng I C C, bakit hindi? Karapatan. Basta't ako, pro ako sa karapatan ng bawat Pilipino.
Very well said po sir. Napakaganda po ng opinion niyo. Thank you po sir.
Maraming salamat.
Kaugnay niyan, isang I C C-accredited lawyer nagpaalala sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na isantabi muna ang emosyon at antabayanan mabuti ang proseso sa kaso nito. Ayon kasi dito, kahit I C C judges at officers ay hindi nakaligtas sa online harassment na posibleng makaapekto pa sa mosyon ng dating Pangulo. Si Gab Villegas sa sentro ng balita.
Kaliwa't kanan ang protesta ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maging sa online, hindi nakaligtas ang mga judge ng International Criminal Court. Ayon sa I C C accredited lawyer na si Attorney Joel Butuyan, posibleng makaapekto ito sa mosyon ni dating Pangulong Duterte na siyang makapagpiyansa.
Yung bail na nangyayari sa atin, papasok yan dun sa may tinatawag na application for interim release dun sa may I C C, no? Para, para makakuha ka nito, kailangan mo ng extreme and urgent uh, necessity. Malabo ngayon, lalo nang uh, sobrang ang gugulo ng mga supporters ni President Duterte to the point na talagang uh, hinaharas pa online yung mga I C C judges and uh, ano natin, officers natin, no? Dahil ngayon, napapakita na talagang flight risk and uh, napapakita rin na sobrang uh, powerful pa rin politically ang kampo ni President Duterte, and magsasabi talaga, ma, ma, magiging proof yan na talagang uh, hindi siya babalik, no? Kung uh, and, and uh, pwede siyang magtago.
Dahil na rin sa mga naging pag-amin ng dating Pangulo, nakikita rin ni Attorney Butuyan na mahihirapan ang magiging abogado ni Duterte sa oras na magsimula na ang paglilitis. Ito ay matapos mapabalita na kukunin ng kampo ng dating Pangulo bilang abogado nito ang batikang international lawyer na si Nicholas Kaufman.
Kahit na sinong magaling na abogado ang kukunin mo sa ganitong kaso, kung ang numero, numero unang testigo ng prosecution ay yung, yung akusado mismo, dahil sa dami ng kanyang mga sinabi that really incriminate himself, eh talagang wala, wa effect pa rin. So kung ganyan na the biggest and most important witness of the prosecution is the accused himself, nako, ewan ko kung anong klaseng tumbling-tumbling ang gagawin ng magiging abogado niya.
Maaari pa ring umapela ang dating Pangulo para kwestiyonin ang jurisdiksyon sa kanya ng I C C bago magsimula ang confirmation of charges laban sa kanya sa Setyembre.
Pwede siya maghahain ng mga challenge, no? Challenge on the validity of the warrant, challenge on the implementation of the warrant of arrest, tapos challenge on, on the jurisdiction of the, ano, of the I C C.
May paalala naman si Attorney Butuyan sa mga taga-suporta ng Pangulo.
Itabi nila yung mga emotion nila, yung prejudices nila, yung sentimiento nila, and tignan talaga ng kasinsinan yung mga nangyari, no, noong panahon ni Pangulong Duterte. So, dapat talaga matuloy yung proseso at um, ma- madinig, magkaroon ng hustisya para sa ating mga kababayan na nabiktima ng drug war.
D D S, punta kayo sa website ng I C C. May siyam pa doon na bibigyan ng warrant of arrest next week. Punta ka sa website, mga D D S, i- i-check nyo I C C. Doon sa website nila, may siyam doon na Bibigyan ng warrant of arrest. Kasama doon si Pusit Ninyo. Kasama doon si Alba Lealde at saka si Bato de la Rosa. So, iyakan na to. Magsasama na doon sa I C C yung mga kurimaw. <laughs> Ala na, finish na. Kahit anong dakdak nyo dyan. Kahit mag, magpakamatay kayo dyan o maglupasay kayo dyan, wala na kayong magagawa. Rally, rally. Sabi nyo, rally, rally na mga tanga.
Paano ka maka-concentrate na yung Diyos mo pinako sa krus? Napakawala ng bilib. Ako ang Diyos tapos ipako mo ako? Putang ina. Sabihin ko, lightning, ubusin mo ito, sunugin mo lahat ng mga irehes.
Who is this stupid God? Estupido talaga itong putang kung ganun.
Ha? Paano niyo ako didibatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidibate ako sa inyong mga hunghang kayo. Sino kayo? Kayo ang sumuko sa akin. Ha? Paano niyo ako didibatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo?